Nagpapatuloy ang operasyon ng Special Action and Intelligence Committee on Transportation sa EDSA Busway at Bike Lane. Live mula sa San Juan, may unang balita si James Agustin. James!
Gang, good morning. Sa ikalawang bahagi ng operasyon ng SAICT, hinuli at tinikitan yung mga motorcycle riders na naaktuhang dumaan sa bike lane dito po sa bahaging ito ng EDSA. Walang lusot ang isang motorcycle rider na naaktuhan na sa mismong bike lane dumaraan. Pinara siya ng mga operatiba ng Special Action and Intelligence Committee on Transportation o SAICT sa southbound lane ng EDSA. May isang rider naman na pinapahinto na pero tumakas pa rin. Karamihan sa mga nahuli ay papasok sa trabaho. Inisyuhan sila ng Temporary Operator's Permit o TOP at kinumpiska rin ang kanilang driver's license. 1,000 pesos po ang multa sa unang paglabag. Kanya-kanya naman ang paliwanag ang mga nahuling rider.
Mamadali kasi ako, late ako sa trabaho eh. Sobrang traffic eh.
Pero alam niyo hong bawal.
Opo, aware naman po ako.
Napasuot lang po yun eh. Nagmadali din kasi ako. Late po kasi.
Samantala, Iga, nasa tatlong motorcycle riders yung nahuli at natikita ng SAICT dito sa bahaging ito ng EDSA malapit sa kanto ng Connecticut Street. Yan muna yung latest mula rito sa San Juan. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.